May alimasag ulit ako nakita guys, oh. Ito guys, oh. Dalawang piraso. Dalawang piraso mo. Nagkakastahan sila guys, dalawang piraso guys, oh. Babae at lalaki. Guys, oh. Ang dalawang piraso guys, yung isa sa ilalim, yung babae. Ito yung lalaki. Ito guys, oh. Dalawang piraso. Oh. Kastahan sila guys. Sayang. Pero pa ito guys, oh. Ayan. Dalawang piraso guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Dalawang piraso guys. Nagkakastahan sila. Honeymoon zero nila ngayon ah. Sana all may ka-honeymoon. Ayan guys. Sana all may jowa. Okay. Ayan guys, masyado tayong istorbo sa kanila. So, ito guys. Ba't kasi guys? Oh, sana kaya? Sorry, naistorbo ko kayo. Ay, nako. Istorbo tayo sa magjowa guys. Istorbo tayo sa nag-honeymoon.